Dito oh, asa na si Rose? Punta na kami sa kabilang area ng resort. Dito kami dumaan sa gilid. Ayan, may mga fish character dito. Ayan yung mga fish character nila. Ano?
Patay ako nito, nag-robot.
Pag hindi ka nagbibideo, anuhin mo muna. I-off mo.
Matay ko nga eh. Alam may daan dyan, hindi pa rin pala ng
Ay si madam. <laughs> Wala, kanya-kanya kaming buhay ngayon, guys. <laughs> Kanya-kanya kaming ano. May nakita kong halaman na naman, guys. Wow. Ang ganda. Oh, yan pa rin kami. Tapos na kami doon sa kabilang area. Dito naman kami ngayon, guys. Mga swimming pool na naman to dito. 15 yata na swimming pool to dito eh. Kaya marami, malawak ang lugar. Ayun, ang daming swimming pool.
Saka malinis yung tubig.
O, malinis yung tubig nila. Doon pa sa kabila. <laughs> Hiwalayin ko muna si madam. <laughs> Ito muna ako dito sa kabila. Ay, guys. Buhay ano? Buhay vlogger, guys. Ganyan.
Wow! Kita niyo, Kiro?
Oh, ano. Mamaya kami maliligo, guys, pagkatapos namin mag-ikot. Ayan. Tapos eh, may jacuzzi dyan. May jacuzzi sila, guys. <laughs>
Sige, lagyan mo lang, lagyan mo.
Tapos balik na ako dito sa may kabilang swimming pool ulit. <clears throat> Ayan o. Maganda rin dito guys. Ano? Hi kuya!
Hello po.
Pabidyo lang kuya.
Ah,
Ay si kuya nagbabantay ng swimming pool. Lifeguard ka kuya?
Lifeguard po.
Ah, lifeguard. <laughs> Lifeguard si kuya. O, tinan nyo. Swimming pool lang dito guys, pero may mga lifeguard. Wow, yung bata nag-slide siya. Ay siya. Wow, galing. Uy, ayun yung ano. Pirates of the Caribbean. Naabangan ko guys yung ano, yung tatapon yung tubig dun, oh. Ayan na, ayan na, malapit na, malapit na, malapit na. Malapit na, bilis na. Tagal. Ayan na, ayan na, ayan na guys, ayan na guys. Oh, ayan na guys. Oh, di ba? Oh, Ah, ito pa rin yung ano. Kaya lang, di ko alam bakit hindi nila to linalagyan ng tubig. Madam dito. <laughs> Ayan.
O, sa kabila na tayo niyan.
Nag-antay talaga siya. Busy siyang nag-re-review sa mga ano niya, oh.
Oo. Ang ganda dito, guys. Ang ganda dito.
Maganda na siya ngayon kasi ano na, green na yung mga puno.
Kasi maraming puno at saka green na green.
Ayan. Andito na kami guys sa kabilang parte. Kabilang area ng Villa Alfredo's Resort. Ito yung kanilang ibang activity. Bukod sa zipline guys, ayan, ito. Ano kasing tawag dyan sa activity na yan? Ha? Hindi mo alam?
Mini poste.
Ha?
Picture mo ako dito.
Oh, ayan guys, tingnan nyo ang aking kasagingan. Ayan oh. Andito na kami sa kabilang area. Ayan oh. Tingnan nyo yung aking, tingnan yung puso ng saging guys. Ang cute. Tas, ang ganda ng halaman na ito. Dito ko sa aking kasagingan guys. Welcome to my kasagingan. Ang kagandahan sa aking saging guys ay maliliit lang na puno pero makikita nyo ang kanilang mga puso. Ayan. Maliit lang sila pero malaki ang kanilang puso guys. Hindi ko makita. Nasisilaw ako. Ayan oh. Ganda oh. Tingnan yung saging oh. Ito ang aking saging. Ah! Tinatawag na yung mga nag-overnight dito. Kasi oras ng kanilang out is 12. <laughs> Kaya itong halaman na to. <laughs> Tapos ngayon, ito tayo sa ibang activity nila. Saan na nagpunta si madam? Ayan yung kanilang ibang activity, yung mga kahoy-kahoy. Yan. Ayun pa, may swimming pool pa doon, oh. Tapos ayun, wall climbing. Ayan. Yan yung wall climbing nila.
Ayan. Hindi ko man kaya yan. <laughs> Hindi ko kaya yung activity dito. Na ano, yung sa kahoy ba? Yung tumatawid. So, itry natin itong... Ay. <laughs> Ang lalayo, hindi umaabot yung paa ko. <laughs> Ay, ang lalayo ng ano, pagitan. So, itry ko na lang tong gulong. Ah, ganyan daw to eh. Ganyan no, sa gulong. <laughs> Hindi kaya guys. Woo! So, ayan. Ito yung kanang playground activity dito sa kanilang resort. Bukod sa zipline, ito, ano din nila to dito. Whew, yan. Kanilang activity dito. Tapos, pwede na tayo mag-ano dyan, pumasok.
Di maganda beauty, doon tayo.
Ha?
Doon tayo kasi di maganda beauty.
O, sige. Hindi, mag-video muna ako dito sa swimming pool. Swimming pool, walang gumagamit. So, ayan, naka-close siya. Dito kami dati nag-swimming nila Alicia dati guys. Yan yung swimming pool na ito. Ayaw ni Madam dumaan dito kasi walang gaanong view. Puro cottage kasi dito. Tapos, ayan. Pakita ko sa inyo yung swimming pool kung saan kami nag-swimming nila Alicia noon. No, dito. Pata nila nililinis. Kasi hindi masyado siyang ginagamit. Ang mas madalas na inuukupa yung doon sa may harapan. Dito kasi sobrang layo na kasi ito, dulo na ito guys. Kasi maano na siya. So ayan guys. <laughs> May suha ako dito guys. Suha. Ayan oh. Oh, daming bunga oh. Daming bunga oh. Ayan. Ayan. Nasa baba yung bunga. Ang laki. So ayan. Balik na ako guys. Ayan guys. Welcome, Villa Alfredo's.
Outro te.